Isang tricycle na nag-counterflow umano, dahilan ng aksidente sa Tondo, Maynila. Isang motorcycle rider patay matapos masagasaan ng truck. Ang detalye sa report ni Isaiah Mirafuentes.
Pumailalim sa truck at nagulungan pa. Yan ang naganap sa isang motorcycle rider sa kahabaan ng Road 10 sa Tondo, Maynila. Sapul sa CCTV ang naganap na aksidente pasado alas 9 kagabi. Nang sumemplang ang isang motor, saktong paparating naman ang isang truck na may dalang mga kahoy. At pumailalim ang bahagi ng rider at nagulungan ito. Sa kuha pa ng isang anggulo ng CCTV, kitang-kita na bumangga pa ang motorsiklo sa isang nag-counterflow na tricycle.
Kinabahan nga, sir, ako pero huminto po ako kaagad kasi may tumunog nga po eh. Ito ako. Hindi na ako nakalabas kasi natakot ako eh. Baka makuyog po ako.
Kwento ng driver ng truck, nakarinig daw siya ng malakas na ingay mula sa isang motor at nang mapansin niya ang aksidente, agad naman siyang huminto. Ang biktima agad na naisugod sa ospital at kalaunay nasawi rin.
Dadasal na lang po ako kung paano yung ano ko, na kung ano po ang mangyayari. Magdadasal na lang po kay Lord. Kaya talaga po hindi ko naman hinahangad na makadisgrasya, sir eh.
Base naman sa mga na-recover na gamit ng mga otoridad sa motor ng biktima, napag-alamang taga Quezon City ito.
Mabilis yung takbo ng motor. Base dun sa nakita namin sa CCTV, mabilis yung takbo niya. Nag-alanganin siya dun sa gilid ng sasakyan, ng truck.
Sa ngayon, patuloy pang nagsasagawa ng investigasyon ang mga pulis kaugnay sa pangyayari.
Payo ko na lang po sa mga motorista natin dyan, tulad ko mga nagmumotor kami, no? Tsaka sa iba pa, na sana kung sakaling nakita nila yung lugar na critical na, huwag nila isingit yung mga motor nila basta-basta.
Hinahanap rin ng mga otoridad ang driver ng nag-counterflow na tricycle. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.